Mga ka Chow, another good day, and for today's episode, tuturo ko sa inyo kung paano pumunta dito sa Bake Shop ni Chef RV. Yan, from the Soutwoods exit, limang liko lang, kayang-kaya nyo na pumunta. Kung napapansin nyo, sarado ngayon yung bake shop ni Chef. Sinadya ko ito para hindi naman tayo maka-istorbo pag nagba-vlog tayo. So samahan nyo ko, tuturo ko sa inyo yung mga landmarks na dapat nyong likuan. At again, from Soutwoods exit, limang liko lang, andito na tayo. Samahan nyo ako, let's go! Okay, so dito tayo magsisimula. Ito yung Soutwoods exit. So pagka kumanan kayo, makikita yung Southwoods Mall. So kakaliwa tayo, papunta tayo ng bake shop ni Chef RV. Let's go! Yan. So pagkaliwa nyo, pasensya na kayo, medyo mahangin, wala tayong mic. Okay, so pagkakaliwa ninyo, makikita nyo tong welcome. Ang tawag dito, San Francisco Road, aka Halang. Ito yung toll gate papuntang Manila. Tapos didiretso lang tayo dito. Magba-bottleneck dito. So, yan. Medyo nasa tamang lugar kayo pag nakita nyo na to. Holiday pala ngayon, sinadya natin to para hindi masyadong madaming sasakyan. Yan, limang liko lang. So from the exit, nakaisang liko na tayo. Kumaliwa tayo, papunta dito sa Halang or San Francisco Road. Makikita nyo yung Pure Gold. Yan, Halang, yan o. Diretso lang. Let's go. Okay, so dire-diretso lang tayo. Yan. Bahagyang lalaki ng konti yung daan, konti lang. Yan. At may madadaanan kayong Dali at saka yung Sea Oil. Yan, yung unang gasolinahan na madadaanan ninyo dito sa San Francisco. Ito yung Dali. Yan. At ito naman yung Sea Oil. Yan. So dire-diretso lang tayo, mga ka Chow. Yan, may Shell din dito sa kaliwa. Yan. At saka susundan ng Jetty na gasoline station. Ito yon, Jetty. Yan. So nasa tamang lugar kayo pag nakita niyo yung mga yan. Diretso lang, mga ilang kilometers lang naman ito. Bihira naman mag-traffic dito sa daanan ito. Usually umaga, pagka school days yan. Ito nagta-traffic yung pag ganito, yung papuntang Southwoods. Pero yung papunta kala Chef, maluwag to lagi.
Yan. Approaching yung last gasoline station dito sa Halang, which is the Caltex. Ayan o. Ito yung Caltex sa may 7-Eleven. Yan. Last gasoline station yan. Tapos magwa one way na yung daan. So, yun na yung palatandaan ninyo na papunta na kayo ng bayan, ng Biñan. Ituturo ko sa inyo. Let's go. Yan. So, sa bandang dulo, magwa one way to. Ayan, pag andito na kayo, one way na yan, may makikita kayong sign. Kakanan na tayo dito. Yan. Ito na yung pangalawang liko natin. Kasi one way na yung kanina eh. So, una, kaliwa from the Soutwoods exit. <clears throat> Excuse me. And then kakanan from, and then kakanan kapag nag one way. Yan. Tapos dire-diretso nyo na to. Follow the road lang. Yan. Follow lang. One way naman to eh. Yan. Tapos madadaanan na natin yung dating riles ng PNR. Dediretso tayo dyan. Tatawid tayo. Yan. Hindi tayo kakaliwa. So stay on the right lane. Kasi mga kumakaliwa dito. Sa right, dediretso ka sa kakakanan. Yan. So diretso tayo. Yan. Pag diniretso nito, Canlalay ng tawag dito. Ito yung main highway. Yan. Dediretso tayo. Yan. Yan. Ito naman ay papunta ng bayan. Again, pangalawang liko pa lang tayo ha. Tapos dire-diretso lang din dito. Tapos yung pinaka-landmark na kakananan natin mamaya is Jollibee. Yun yung pinakamagandang daanan na maituturo ko sa inyo para madali yung landmark kung saan kayo kakanan. Kasi madaming pwedeng kananan eh. Same lang yung lalabasan, pero syempre sa mga first timer, kailangan yung madaling tandaan na landmark. Right now, Jollibee yun. <clears throat> Kaya let's go! Yan. From here, matatanaw na yung Jollibee. Ayan, oh, nag-iisang Jollibee lang naman yan dito sa Canlalay. Yan, so yan yung Jollibee. Yung street niyan, kakanan na tayo. So tuloy-tuloy na natin yung video para madali nyo makita. Okay, so we're approaching Jollibee. Tatabi, explain ko muna. Kakanan na tayo dyan. Pwede rin kasing dumiretso pa, tapos kakanan ka sa the next kanto at saka dun sa susunod pa. Pero pagka 5 kasi nagsasarado na to, hindi na kayo makakadiretso. So dito sa Jollibee, ang pinakamagandang kakananan nyo. Yan. Sa Burgos Street. Let's go.
Yan, Burgos Street. Pangatlong liko na natin, no? So from Soutwoods exit, kumaliwa tayo. Tapos kumanan tayo dun sa may one way. We follow the road papuntang Canlalay, dire-diretso lang. Tapos ito na yung pangatlong liko. Burgos Street sa may Jollibee. Dire-diretso lang po tayo nito. Doon tayo sa dulo, kakaliwa naman. Yan. Ang pinaka-landmark nyo dito para masiguradong nasa tamang lugar kayo, eh, itong school na ito. Yan. Ayan. Biñan Elementary School. Yan. Ito yon. Biñan Elementary School. Alright. So diretso lang, lagpas pa dyan. So ito na, we're approaching the intersection. Ito, kakaliwa na tayo dito. Ito na yung pang-apat na liko natin. So may makikita kayong arko dito. Yan, kakaliwa tayo. Ayan. Ayan, posisyon pa kasi nga mahal na araw. Ayan. So pang-apat na liko, meaning isang liko na lang. Malapit na tayo. So dire-diretso lang po tayo dito. Pang-apat na liko ito, no? Ayan. Dire-diretso lang. Tapos may makikita tayong mini rotonda dito. Ito na yung mini rotonda natin. Ayan. May makikita kayo, ayan, nakalagay Heroes Memorial. Parang rotonda, parang mini rotonda. Diretso lang tayo. Ayan, diretso lang. May madadaanan kayong maliit na bridge. Ito yon. Tapos ang pinaka-landmark nyo nakakananan is yung Caltex. Ito, yan, Caltex. Kakanan na tayo dito. Huling liko na to. Ito na yung panghuli. Panglima at panghuling liko. <clears throat> Excuse me. Yan. Yan. San Antonio na to. Manabat Street. Yan. So, technically, since panglimang liko na natin, maya-maya makikita na natin yung bake shop ni Chef RV katapat ng kanyang bahay. Okay? May mga ginagawa lang ngayon dito. So dito kayo konti siguro matatraffic pagka ordinaryong araw. Kasi may mga hinuhukay na daan katulad niyan, no? Yan. Pati yung doon sa bandang kala Chef RV meron din. So dire-diretso, madaming kainan dito. Ang dami dito mga na-vlog na kainan na sikat. Katulad nung kare-kare ni Balat, andun, nadaanan na natin, sarado lang.
So dire-diretso lang mga kachow. May mga ginagawa. Minsan nagwa one way, one way dito. Pero mabilis lang yan, mabilis lang matapos. Yan, malapit na tayo mga kachow. Actually, natatanaw ko na nga yung sign ni Chef RV eh. Ayan. Ayan na, oh, natatanaw ko na yung sign ni Chef RV. Let's go! Ayan na, we're approaching Chef RV's Bake Shop. Ayan, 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 oh. Sarado lang sila ngayon kasi ano, Holy Week, which is sinadya naman natin. Ayan. So ito naman yung kanyang bahay. Ayan, tabi tayo. Ayan. So pwede kayo mag-park dito kapag bukas sila at meron ding parking doon. Yan, no, Chef RV's. Hopefully nakatulong tayo. Alright. So yun na nga mga kachow. Sa mga gusto pumunta kay Chef RV from Manila, Parañaque, basta anywhere before Biñan, no? Las Piñas, Makati, ganun lang kadali. Limang liko from Soutwoods exit, matutunton nyo na. Kung nagustuhan nyo yung vlog natin for today, don't forget to subscribe to my channel, click the notification bell, bigyan mo na rin ako ng thumbs up. At kung yung mga taga Way South naman, kung gusto nyo naman makita yung daan from Way South, eh, mag-comment kayo, tuturo ko rin sa inyo. So maraming maraming salamat sa inyo mga kachow. Stay safe. Bili na dito kay Chef RV. Ciao!